Agian sa una. Dito sa may kuan.
No, I mean ba diri ka sa baba niabot.
Oh, yan, abot na ta.
Musaka ka diri, diha na ka mosulod. Wala na rin airport dito karon.
Wala na, wala na na.
Kay international?
Kuan na na siya, domestic ba?
Tanan?
Oo. International ang Terminal 1. Terminal 2.
Katong terminal 1 international tanan.
Oo. Yan, abot na ta sa Manila, touchdown.
Kay kadto man ko diri pag exclusive sa karon Oh, halimbawa kani diri sa Silong ni.
Oh, sa una. Karon wala na.
Mo ni ang standing diri musaka ka diretso na kay sila man
Musaka ra man ka. An? Di ba? Diri ta magpa-inspection ta diri. Bago ta mosulod, no. Ato lang ning i-off ang atong kamera. Para ba? Kay padayon. Nindot na kayo ang weather. Ayan, malaki ng kaibahan, no. Noon maraming ano dito, scan-scan ng mga gamit. Pagpasok mo pa lang diyan sa Terminal 2. Ngayon wala na pala. Pasok ka na diretso.
Naman diha ang kuan niya, stand diha.
No, sa loob na. At least dili na hassle. Sa una mo pagsulod pa lang, scan. Abot na po sa sulod, scan. Karon wala na, clear na. Ano namin? Boarding gates number 5 daw tayo. Good morning, Manila. Ayan, nandito na tayo ngayon sa Terminal 2, gate number 5. Ayan. Dito sa harap ya. Diri man mauna yan kuan. Oh, sige. Ayan, diri na ta. Sa gate number 5.
Ay, kainit eh, Diyos ko.
Init daw. Init jud. Tuguegarao lagi na. Ah, 8:40. 9 pa man nato aday, no?
Hmm.
No, 9 pa diri mi sa gate number 5, 9.
Ay,
Ayan, antay lang tayo kasi 6:15 pa, tapos ang flight natin pa Davao is 8:55. Kaya antay-antay lang tayo dito, relax-relax muna. Nasa 2 hours pa. It's so good kasi malamig naman dito sa loob. Ang ganda na pala, no? Wala na masyadong ano, yung mga noon, yung sa entrance pa lang ng Terminal 2, galing ka Terminal 1, pagpasok mo pa lang, ang init, tapos tawag nito, may mga inspection pa, ilagay pa yung mga baggage. Ngayon, napakaganda, napaka-smooth. Thumbs up. Matagal na to, hindi lang ngayon, matagal na to na ano, panahon pa to ni Duterte.
lami lang kuan.
Ayan, kaon sa tawag beef steak o rice, 200 ni, $5 na ni.
Lang steak.
At least nakakaon na ta ba. Lami ang ilang beef steak diri.
Ano siya?
Makaon sa ko ah. Kay hulat pa namo ang flight namo.
May na lang pambangil og kaon.
Ayan, boarding na tayo. Pa Davao na kami. Ayan.
Dapat mangutana di taya sa bata ya kung wala may ID o birth certificate.
Sige daw, pangutana daw. Ah, dito na lang sa kunya, Davao ya. Pag ay magkuha pa man tagkuan. Yan. Bound to Davao kami. Pauwi na. Welcome home na kami. Ayan, no, nag-antay lang tayo ng 2 oras para antayin lang tong connecting flight.
Tulo ka oras yun.
Ah, 3 ka oras na eh. Isipin mo.
5 ra ba ta din? Mga almost 4 o'clock.
3 ka oras na mong antay, no?
4 hours ay 5 o'clock ra na lang.
Wala kami. Ayan, boarding na kami. Ayan, boarding na kami. Pasok na. Thank you. Ayan, nakapasok na kami dito sa Philippine Airlines. All goods na. Kaya, ano pa?
Dili lang kin.
O, dire ka na.
Dili lang
Ayan, no? Yan ang ating eroplano, oh.
Ay, wala ko pangalan.
Bound to Davao. Ayan. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. Ayan. Let's go. Tayo na. Diba? Tayo na, tayo na. Sa Davao. Davao City, Philippines. Ayan, nakapila na kami mga iyaan o uyuan, no? Ayan. Bound to Davao na kami. Kaya, see you soon, Davao.
Kailangan may kong boarding na to, no?
Ayan. Oh, kailangan yaman na. Ayan, diba? Napakaganda. Ayan. Nakapila kami dito. Papapasok ng eroplano. Ayan. Ay, ba? Diba?
Ayan, papasok na tayo dito sa Philippine Airlines, pangalawang eroplano.
Aming taus-pusong pasasalamat sa ating Mabuhay Milers sa patuloy na pagtangkilik sa ating flag carrier. Hinihiling namin sa lahat ng ating mga pasahero na manatili lamang sa kanilang itinakdang upuan sa kabuuan ng ating lipad.
Ay, ayan.
Ayon sa mandato ng Civil Aviation Regulations, kung kayo ay nakaupo sa exit row, mangyari
Nakapasok na tayo. Ayan, oh, pasok na tayo.
Did you get a perfect score?
6. Ayan, sa 46 tayo, 46. Ah, 44, 45, 46 na. Nire-ready na sa eroplano na tayo. 46, anong number ya? K o J, diri banda. Kana oh, diri diri pikas.
Dire? Ate ka.
Ayan.
Eh,
Nanay babae. Ako lay, asa man ka?
ikaw lang sa window ho.
Ah, sige. Mangita sa tagsudanan.
Unsa lang yung window ako.
Ako diha, oh, dito ka tunga.
Ako nakatunga.
Oh, sige.
Diri ka. Oh, okay lang ka dito tunga.
Okay lang.
O sige, dito ka tunga.
Para pag-ihi nimo ba?
Ano gani?
Eh, 2 hours naman dagan. Ayan. Ay.
Thank you, mama.
Thank you. Ayan, naka, ano na kami?
Pwede ba ka mag-video diha o mag-video ko niya?
Oo. Naka-safe na kami dito sa ating upuan. Ayan, oh, diba? No, relax muna tayo. Tapos, kailangan all goods na para makauwi na tayo sa ating hometown, proud Dabawenyo. Ayan, di ba? Kaya,
pull free and to release. If you are with an infant, fasten your seatbelt and wrap your arms around your infant's waist.
ayan, palapag na tayo sa Davao International Airport.
Ha? Wala nang gidala, no?
Ayan guys, malapit na Davao. Pababa na kami.
Nag-ani ba si mama?
Thanks God. Salamat sa Diyos.
Si mama yung naglanding may mama.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Hallelujah.
After 16 hours flight.
Thank you, Lord. 16 hours na abot na yun.
Ay, thank you, Lord.
Touchdown Davao City, Philippines.
Touchdown. Nice to be back home after 2 years.
Balik na naman. <laughs>
After 1 month, balik na naman.
Diba?
Mabuhay Philippine Airlines welcomes you to Davao. So local time is 27 minutes past 11 in the morning.
Thank you, Lord. Praise be to God.
The date today is February 27, 2025 on a Thursday.
Remain seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign switch off. For an orderly manner of disembarkation, passengers must remain seated and await instructions for deplaning. We shall commence passenger deplaning as soon as we receive clearance to do so. May we remind you to take precautions when opening the overhead storage bins to retrieve your items, as this may have shifted during the flight.
Welcome to Davao.
Welcome to Davao.
Passengers who need assistance, please approach our cabin crew and ground staff who will be happy to assist you. On behalf of Captain Florentino and the rest of the crew, thank you for flying Philippine Airlines.
Bye-bye.
Mabuhay. <laughs>
Thank you. After 16 hours, finally we are here. 16 hours.
Grabe travel. Thank you, Lord.
<sighs>
Tayo. Ay, ay, ay. Welcome to Davao. Welcome to Davao. Welcome to Davao. Thank you, thank you. Ayan, nakarating na kami sa Davao. Woo! Woo! Kaya na? Excited na si Mantet. Woo! Ito ya. Davao City. Ay, salamat Lord. Nakarating na kami. Welcome to Davao City. Davao is...
Kakainit.
Eh, ano?
My God, it's so hot.
Saan tayo?
Passengers from USA and Canada, this way please.
Okay.
Your last name, USA and Canada, this way please.
To Mama.
Mama.
Tumamak.
Edwin, yeah.
Avellana Manjo.
Avellana. This way pa rin.
Thank you.
Passengers from USA and Canada, this way please.
Yan. Ay! Kainit! Ano masabi mo? <laughs>
Passengers from USA and Canada, this way please.
Yan o, di ba? Nandiyan tayo.
Ano wala tingay ko nga ni.
Yan, Philippine Airlines. Yan tayo galing. Saan kaya? Ba't ang layo? <coughs> Yan, mag-claim na taog. Baggage. Dirita. Ya, ya.
Ayan. Gilid.
Tapos na.
Ayan. Pa-custom na lang tayo, di ba? Tapos na kami sa immigration sa Manila. Custom na lang kami. Ayan. Ito pala yung baggage. Ayan, dito na tayo mag-antay. Ayan yung baggage area. Yan lang.
Wala tayo isa dito.
Duha ta o isa lang? Isa lang. Araw na siguro, do?
Oh, para makapasar lang ito.
Ayan.
Buksan ba na ito na ito?
Okay, diri itong tanan.
Ayaw na lang.
Ayaw na
Okay na
Dito lang tayo sa
lang.
na. That's fine.
gilid na ta.
Ini.
<laughs> Sige, ma'am.
Ay, upat. Ay, na diri ako. Ano ba?
Lang, may sundo kami. Okay lang. Yeah, okay lang, okay lang. Ay, may sundo sa mga. Oo. Tulo ka tao to. <laughs> Thank you, ah. Ayan. Yes, nakalabas na tayo. Na naman. Ayan. Kuhan sila. Sila basig na among kauban.
Okay.
Ako ingon.
Ako lang tulak nito, sir.
Wala lagi may kuan ba? Kuan nga bagay balik lang namo. Marv. Ayan, welcome to Davao na kami. Ayan oh. Yan na, gwapo yung Davao.
Kay init na kay.
Marv. Ayan, ready na ta, ha?
Aram na lang. Daw. Aram na lang.